O, mga puso, dito po sa bansang Pilipinas. Ngayon lang, ngayon lang po ay makakita, nagpo-floating na
Huli-huli sa camera!
Hindi pa inabot yung bahay nila?
pusa.
Teka.
Nila Toto? Hindi pa inabot yan?
Oh, dagang malaki.
Kaya, ayos na yan.
Ah, nagkano na rin sila?
Kitang-kita niyo po mga puso.
Umalis na rin sila dyan?
Meron sila sa amin eh. Yung sa may public record.
Ah, dun din? Ito lang.
Ito nga.
Pusa nga. Ah, tuta.
Puta, breaststroke!
Tuta pa, pusa.
Panis! Breaststroke!
Ano yung solo malapit pa sa amin, oh.
<laughs> Yan po, sumali sa ulit kaso di nakayanan.
Yan po yung sumali sa Olympic.
Mula na eh, mula London hanggang dito sinimiming ano.
Buto yung yung puta ng baho. Ah, pwede ko iluto yan. Oo. Dapat sinangag.
Ah, pwede na, palpalo na. <laughs> Kinilo.
Sinabi.
Sasapin sa ano, isapin sa ano, no, sa
Guinness.
Tao sinain.
sa sinaing ano.
Pana.
Tao pa mo puta. Bubula-bula yun. Gamanti ka pa yan. Silawin.
Iba ito, oh. Ate, galaw-galaw.
Ayan, ay, langoy, langoy kayo ito, langoy kayo.
Si Marlene! Humihinga ka pa ba dyan? Humihinga ka pa? <laughs>
Oh, si Bokorong. Ayun ako si Bokorong. Bokorong, kaway naman sa camera.
Suspect yan, pre.
Sa suspect.
Suspect ko yan.
<laughs>
Suspect ng pumatay dito.
Sino ba yun?
Tayo po'y mamamala muli.
Uy, layo na naman ng binackstroke na, no?
Asan?
Lupit, oh.
Oo.
Lalo, hanggang dito.
Mula London hanggang dito, pre. <laughs> Tinalo pa si Michael Phelps.